Na-experience mo na ba yung feeling na parang palagi ka lang available para sa isang tao? Na tipong kahit anong oras, kahit anong sitwasyon, ikaw ang lagi nilang takbuhan. Pero nung sila naman ang kailangan mo, biglang wala. Ang sakit, di ba? At alam mo kung ano pa mas masakit? Yung fact na sanay sila na andyan ka palagi. Kaya nung nawala ka na talaga, doon lang nila na-realize kung gaano ka kahalaga. Ito ang pag-uusapan natin ngayon. Yung moment na finally, nawala ka sa buhay nila. At doon nagsimula yung sakit para sa kanila. Hindi dahil naging masama ka, hindi dahil gusto mong manakit, pero dahil pinili mong unahin ang sarili mo, ang healing mo, at ang peace mo. Kung tutuusin, madalas tayong mga tao, lalo na sa edad natin ngayon, 25 pataas, hanggang sa midlife na, sanay tayong magbigay. Parents, partners, kaibigan, lahat halos inuuna natin. At minsan, nakakalimutan natin, teka lang. May sarili din pala tayong puso at kaluluwa na dapat alagaan. Kaya nang dumating yung point na pinili mong kumawala sa cycle ng sakit, dun nila naramdaman na, shit, wala na pala talaga siya. At alam mo kung ano ang pinakaunang tumatama sa kanila? Yung pagkawala ng emotional reaction mo. Dati, isang text lang nila, galit ka agad, may explanation agad, may iyak, may drama. Dati, isang sorry lang nila, bumabalik ka na ulit. Pero ngayon, tahimik ka na. Hindi na sila nakakapindot ng buttons mo. Hindi ka na nakikipag-away, hindi ka na nagpapaliwanag, at hindi ka na nagrarant. At para sa kanila, nakakatakot yung silence na yon. Kung iisipin mo, parang pag may aso na sanay na palaging may nagbibigay ng pagkain, tapos isang araw wala na. Nagtataka siya, naghahanap, nangungulit. Ganon din sila. Sanay silang may drama, may reaction, may validation mula sa'yo. Pero, nung natigil lahat, doon nila na-realize na wala na silang hawak. Ang silence mo, naging boses ng freedom mo. Tapos, syempre, susunod dyan yung mga lumang taktika nila. Yung manipulative moves. Yung tipong biglang magpapadala ng "Hi, kumusta ka?" na walang kwenta. O kaya naman yung mga maliliit na apology na hindi naman totoo, parang, "Sorry na, baka pwede pa?" Pero dahil nag-grow ka na, hindi na ume-effect. Dati, siguro kinikilig ka pa. Dati, baka iniisip mong, at least nag-sorry siya. Pero ngayon kita mo na yung pattern. Nakikita mo na na paulit-ulit lang at hindi talaga sila nagbabago. Alam mo ba ang tawag dito sa psychology? Extinction. Parang behavior na dati may reward, pero ngayon, wala na. So yung dating charm nila, dating guilt tripping, hindi na gumagana. At doon sila mas lalong nasasaktan kasi nare-realize nila, Hindi na pala ako sapat para guluhin siya. Hindi na pala ako sapat para kontrolin siya. At eto pa, pinakamatindi, yung growth mo na wala sila. Dati akala nila hindi ka mabubuhay kung wala sila. Akala nila sila lang ang mundo mo. Pero nung nakita nilang mas gumanda ka, mas gumaan ang buhay mo, mas kumalma ang isip mo, mas lalo silang natamaan. Kasi ang ending, yung pagkawala nila, hindi sumira sa'yo. Sa halip, naging dahilan pa para umangat ka. Isipin mo na lang, parang halaman na nilagyan ng bato sa ibabaw. Akala ng bato, forever niyang pipigilan yung halaman. Pero nung tinanggal mo yung bato, biglang umusbong ng mas matindi, mas matibay, mas malago. Ganyan ka ngayon, at sila? Doon nila na-realize na sila pala yung bato na pumipigil sa'yo. At ngayon, wala na sila. Kaya kung nandito ka ngayon, nanonood, at nararamdaman mong baka ito mismo ang sitwasyon mo, gusto kong sabihin sa'yo, hindi selfish ang pagpili sa sarili mo. Hindi ka masama dahil pinili mong umalis. At tandaan mo, yung sakit na nararamdaman nila ngayon, hindi mo responsibilidad. Lesson nila yon. Kasi ikaw, lesson ka na hindi nila natutunan. At habang patuloy ka sa healing mo, habang natututo ka mag-enjoy sa katahimikan, sa peace, sa growth, sila naman, unti-unting nakakaranas ng regret. At yan ang una at pinakamalupit na reality check para sa kanila, na once mawala ka, hindi ka na babalik. Minsan kasi, hindi nila agad nararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Una, okay pa sila. Parang chill lang, confident na baka bumalik ka rin. Pero habang tumatagal, nagsisimula na silang mabaliw sa idea na hindi na nila hawak ang emosyon mo. Dito, pumapasok yung reality na kahit anong gawin nila, hindi na sila parte ng mundo mo. At kapag hindi na gumagana yung old tricks nila, susubukan nilang palitan yung puwang na iniwan mo. Alam mo yon? Parang bigla silang maghahanap ng rebound. Bagong kausap, bagong karelasyon, o kung sino man na pwede nilang gawing panakip-butas. Kasi sanay sila na may laging available emotionally. Pero ito ang hindi nila inaasahan. Kahit maghanap sila ng kapalit, hindi pa rin maaalis yung comparison. At guess what? Lagi at lagi silang babalik sa alaala mo. At doon mas sumasakit kasi nare-realize nilang wala nang ibang katulad mo. Kung dati, ikaw ang nagbibigay ng assurance, ikaw ang nagbibigay ng peace of mind, ikaw ang sumasalo ng lahat ng emosyon nila. Ngayon wala na. At kahit anong gawin ng bagong taong papasok sa buhay nila, hindi pa rin mapupunan yung klase ng pagmamahal at effort na binigay mo noon. Ang tawag diyan, displacement. Dahil natanggal na sila sa role na sila lang dati ang nagpe-play sa buhay mo, ngayon natatakot silang tuluyan ng mapalitan. At alam mo ba kung ano ang masakit pa para sa kanila?
Yung makita kang genuinely masaya kahit wala sila. Nakikita nilang nagiging magaan ka, masaya ka kasama ibang tao, kaibigan, pamilya, o baka bagong love na mas healthy para sa'yo. Dun sila talaga natutuliro kasi biglang nawalan ng value yung presence nila sa buhay mo. Para bang dati akala nila sila ang VIP, pero ngayon parang na-demote sila sa general admission. At minsan, wala na nga silang ticket para makapasok ulit. Tapos eto na yung point na susubukan nilang bumalik, kumbaga last card nila, biglang magpaparamdam, magme-message ng "Naalala kita" or "Pwede pa bang mag-usap tayo?" Pero ang difference ngayon, nakasarado na yung pinto, hindi dahil gusto mong ipamukha sa kanila na wala na silang halaga. Pero dahil natutunan mo na na ang peace at healing mo ay mas mahalaga kaysa pagbubukas ng cycle ulit. At kung iisipin mo, yung simpleng choice na hindi ka sumagot, hindi ka nagbigay ng access, yun na mismo ang pinakamalaking boundary na magpapatunay na hindi ka na nila kayang kontrolin. Ang totoo, karamihan sa kanila, umaasa na babalik ka kasi sanay sila noon na bumabalik ka kahit ilang beses ka nilang saktan. Pero ngayong iba na, ngayong pinili mong maging malaya, dun nila ramdam na ramdam ang sakit. Kasi hindi ka na fallback, hindi ka na spare tire, hindi ka na option. At mas matindi pa, na-realize nila na kahit wala sila, buhay na buhay ka. At dito pumapasok yung isa sa pinakamalaking pagbabago sa'yo: hindi mo na hinahanap ang closure mula sa kanila. Kung dati gusto mong marinig kung bakit nila ginawa, kung ano ang mali, kung bakit ka iniwan o sinaktan, ngayon, hindi na. Natutunan mong closure doesn't come from their mouth. It comes from your peace. Hindi mo na kailangan ng explanation para makatulog ng mahimbing. Hindi mo na kailangan ng apology para maging masaya. Kasi ikaw mismo, ikaw na ang nagsara ng libro. Kumbaga, dati hinihintay mong ibalik nila ang susi ng puso mo. Pero ngayon, na-realize mong wala ka na palang utang na loob sa kanila, wala silang hawak na susi, kasi ikaw mismo nagbago ng lock. At yung lock na yon, gawa sa self-love at boundaries. Kaya habang iniisip nila na baka may chance pa, ikaw naman unti-unti nang nakikita na hindi mo na sila kailangan. At iyon ang pinakasakit para sa kanila. Hindi yung pagkawala mo lang, kundi yung realization na hindi mo na sila gustong balikan. Alam mo kung saan talaga natatapos ang kwento? Doon sa point na hindi ka na basta-basta taong pwedeng balikan. Hindi ka na yung safe zone nila. Hindi ka na yung comfort zone kung saan pwede silang umalis, bumalik, saktan ka, tapos mag-sorry lang, okay na ulit. Ngayon, naging iba ka na. Hindi na ikaw ang babalikan, kundi ikaw ang naging lesson. At kung iisipin mo, iyon ang pinakamalupit na karma. Hindi yung paghihiganti, hindi yung pagbabalik ng sakit, kundi yung simpleng katotohanan na hindi ka na available sa kanila. Ikaw mismo, nag-evolve ka.
Habang sila stuck sa luma nilang ugali, ikaw naman natuto kang pumili ng peace, natuto kang mag-focus sa sarili, natuto kang mahalin ang sarili mo. Minsan kasi, ang mga tao, akala nila palagi silang may oras. Akala nila pwede ka nilang i-take for granted kasi babalik ka rin naman. Pero hindi nila na-realize na tao ka rin, napapagod, nasasaktan, at may hangganan. At nung dumating na ang hangganan mo, doon lang nila nakita kung gaano kalaki ang nawala sa kanila. Kaya ngayon, every time they remember you, hindi na comfort ang nararamdaman nila, kundi guilt at regret. Regret kasi alam nilang hindi nila na-appreciate ang presence mo noon. At guilt kasi alam nilang hindi na nila mababalik ang panahon. Pero ikaw, huwag mong gawing burden yan. Tandaan mo, hindi mo responsibility na buhatin ang regret ng ibang tao. Ang role mo ngayon ay ipagpatuloy ang buhay mo na mas magaan, mas payapa, mas puno ng pagmamahal. This time, love na hindi hinihingi sa iba, kundi galing mismo sa sarili mo. Kung tutuusin, ito talaga ang tunay na closure. Hindi yung words nila, hindi yung sorry nila, hindi yung paliwanag nila, kundi yung realization mo na kaya mong mabuhay at umunlad kahit wala sila. At habang ginagawa mo yon, unti-unti mong nararamdaman na hindi lang basta okay ka na. Mas higit pa. Nagiging mas matatag ka, mas buo, mas grounded sa sarili mong halaga. At doon mo mararamdaman na ikaw na mismo ang naging standard na hindi nila natutunan. Ikaw yung naging aral na hindi nila pinakinggan. Ikaw ang naging alaala na hindi na nila kayang maulit. Kasi hindi na ikaw ang tao na handang maghintay o magtiis ng paulit-ulit na sakit. So kung nandito ka ngayon, nanonood, gusto kong sabihin ito ng malinaw. Hindi sayang ang pagmamahal na binigay mo noon. Kahit nasaktan ka, kahit nawala ka, kahit hindi ka na-appreciate, hindi mo kailanman mawawala ang value mo. Kasi lahat ng effort, lahat ng sincerity, lahat ng care na binigay mo, nagsilbing patunay ng kung sino ka talaga, isang taong marunong magmahal ng totoo. At ngayon na pinili mong unahin ang sarili mo, pinili mong mahalin ang sarili mo, doon mo makikita na hindi mo kailanman kailangan bumalik para patunayan ang worth mo. Dahil sapat ka na. Buo ka na. At ang peace na meron ka ngayon? Yan ang pinakamatinding mensahe na maipapadala mo sa kanila, na wala nang mas malakas pa kaysa sa katahimikan ng isang taong natutong piliin ang sarili. Kaya kung nakaka-relate ka sa lahat ng ito, gusto kong iwan sa'yo ang reminder na ang glow up mo, yun ang closure mo. Ang peace mo, yun ang protection mo. At ang journey mo ngayon, ito ang tunay na love story. Yung ikaw mismo ang bida, hindi na sila. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo naman sa comments yung thoughts mo or kwento mo. Baka makatulong din sa iba na dumadaan sa parehong sitwasyon.
Don't forget to like this video and subscribe para lagi kang updated sa mga content na makakatulong sa healing at growth journey mo. At tandaan, hindi mo kontrolado kung kailan nila marirealize ang halaga mo, pero kontrolado mo kung paano mo pipiliin ang sarili mo araw-araw. At once na pinili mo na ang sarili mo, wala nang pwedeng umagaw sa peace na yan. Keep moving forward, keep loving yourself, and remember, the best is yet to come.